Guys, uh, nandito tayo ngayon sa aking mini hardin ng mga talong at sili. Ngayon, papakita ko sa inyo guys kung paano pinepeste ngayon yung aking mga pananim dito na talong, ang mga uod. Ayan o. Oh. Napakadami, ayan o. Oh. Kaya ngayon, sisimutin pa natin sila. Wala kasi akong pang-spray, kaya kinukuha ko lang sila. Tapos ipapakita ko sa inyo kung ano yung klaseng mga uod to. Kasi mga bilog sila eh. So guys, ang dami oh.
Ikinagulat talaga ito ng inyong kabungal dahil paggising sa umaga ni Kabungal ay bungad na kagad sa kanya yung kanyang mga pananim na talong. Yung mga dahon ay parang mga naglanta at medyo nababawasan. Hindi na sila gaano tumutubo yung mga dahon at medyo yung iba ay nabubulok dahil sa mga pagkain ng mga peste na to ng mga white worms na dumapo sa pananim ni Kabungal. At tutuklasin ito ni Kabungal kung paano puksain ang mga pesteng ito na hindi na gumagastos.
May mga maliliit pa. Ang dami.
At talagang pag-aaralan ito ni Kabungal para hindi na gumastos. Ayan no, makikita ninyo yung pinapakita ko. Yan yung mga white worms na mga nakadikit na kumakain sa mga dahon. Talagang marami sila at hindi ko basta-basta mauubos ito. Talagang kailangan unti-untiin ko sila at pagtiyagaan dahil marami pang mga maliliit na white worms na mga nakadapo at hindi lang sila dahil marami ring mga higad na mga nakadapo at may mga ladybugs din na mga dumadapo. Kaya mahirap din tanggalin sila. Kaya kailangan pagtiyagaan ito ni Kabungal para maubos ang lahat na ito. At kailangan din natin ng tiyaga-tiyaga lang dito para maubos ang mga peste na ito ng mga dumapo sa ating pananim.
Pero hindi lang ito basta na kukunin ko lang, kung hindi, pag-aaralan ko ito at talagang pupuksain ko rin ito dahil gagawa rin ako ng pamatay peste para sa mga insekto o mga peste ng mga white worms na kumakain ng mga leaves ng fruit plant. Hindi rin ako papayag si Kabungal siyempre na ganito na mangyari.
So guys, ito ngayon yung mga dumapo ngayon sa aking pananim. Ayan oh. Natalong, yung mga uod na yan. Pero yung lalaki, ang dami.
Good morning sa inyo, sa lahat ng mga kabungal at sa lahat ng mga taga-subaybay ni Bungal T V. At tayo ngayon ay nandito sa aking mini hardin sa harap ng aking bahay. At kung makikita ninyo, yung mga pinakita kong mga white worms o mga uod na kakaiba talaga ang sumisira sa mga leaves ng aking eggplant o talong. At napakarami kong kinuha dahil wala sa akong gamit pa na uh, liquid na pang-spray para sa mga insekto na mga sumisira, ng mga peste na kumakain ng aking mga dahon ng talong, ay kinuha ko na lamang sila. Kinukuha-kuha ko sila, tapos nilagay ko sa isang lagayan, iniipon-ipon ko.
Kaya yung mga dahon hindi gaano dumadahon kasi nga dahil sa mga peste na uod na to.
Dahil pinaplano ko rin kasi na pag-aralan kung paano ba o kung ano ang pwede kong
Ayan. Dami.
i-invento o magawa para puksain ang mga peste na sumisira sa aking mga pananim. Kukunin ko lahat ng mga pesteng ito na mga nakangain ng aking leaves at lahat sila ilalagay ko dyan sa takip ng kaldero upang busisihin ko at talagang timplahan yung aking chemical na gagawin na pamatay sa kanila. Kaya mandahan-dahan sila dahil si Kabungal ay talagang galit na galit na si Kabungal. Talagang kayo ang nagiging dahilan kung bakit ang mga dahon ay talagang medyo nalalanta na sila. Talagang lanta na talaga sila at nauubos na ang mga dahon ko. Nasisira ang aking mga talong eggplant. Dahil dito lang ako oh, kumukuha ng aking mga ang ingredients o pansahog sa aking mga ulam. Tulad ng pag ako'y nagpapaksiw, talagang ito ang ginagamit ko, yung aking mga talong dahil sariwan-sariwa. Kaya dapat talaga kailangan natin alagaan din ang ating mga eggplant. Ngayon, kung mayroong mga dumating sa inyo mga ganitong senaryo o nagkakaroon ng mga peste ang inyong mga tanim na mga gulay ay kunin ninyo at pag-aralan din ninyo kung paano nyo rin ito pupuksain. Huwag lang kayo yung bili ng bili ng mga fertilizer dahil ang fertilizer din, dahil nakaka, ano rin ito sa mga gulay. Pumapasok din sa mga gulay yan at sigurado na makakain din ninyo yan. Nasaan na ang sustansya yan, di ba? Wala na. Kaya tayo, hindi tayo basta-basta bumibili ng mga fertilizer. Kung hindi, kukunin natin at susuriin natin yung mga peste na mga dumapo dyan sa ating mga pananim upang tayo ang gagawa ng ating pamatay peste. Kaya kailangan tutukan ninyo at panoorin ninyo ang video nito upang malaman ninyo kung paano natin gagawin yun at kung paano natin masusurvive ang ating mga pananim na eggplant o talong. Dahil napaka-importante ito at napakalaking tulong talaga nitong aking mga talong dito sa aking mini garden. Kaya talagang pagtutuunan ko ng pansin ito at talagang gagawin ko ito, talagang palalawakin ko ang aking pag-iisip upang magawa ko yung mga tama, yung mga talagang mai-share ko sa uh, ibang tao kung paano ba gumawa ng mga chemical na hindi makakasama sa ating eggplant o sa ating mga pananim na kumontra para sa mga peste na kagaya ng mga white worms na ito. Dahil hindi ako papayag talaga, talaga hindi, hindi papayag talaga si Kuya. Si Kuya Bungal, Kuya Lloyd Triple T V, talagang malilintikan talaga sila. Talaga, talagang walang wala tayo sa kanila. Talagang galit na galit na talaga dahil nauubos ang mga dahon. Ako'y naaawa na sa mga dahon ng aking mga pananim dahil ito ay ating pinaghirapan naman, kaya kailangan bigyan natin ng pansin at talagang paglaanan natin para matuklasan natin kung saan ba sila nagmula at kung paano ba nila dumadami. Dahil nakita ko na rin silang dumarami. Dahil yung isa rin na kinuha ko ng white worms ay meron talagang itlog.
So guys, ito gaano kadami guys. So ayan oh.
At mamaya-maya na ipapakita ko rin sa inyo ay itong mga white worms na ito na mga nakadapo talaga sa ating leaves o dahon.
Tignan nyo naman gaano kadami to.
Kaya tabi lang tayo dyan guys ha. Tabi lang tayo dyan.
Ito, meron tayo ditong nakita. Ito nga. So, ayan o. Oh. Kunin natin to. Hmm. Tapos, ayan. Ilalagay natin dito sa suka. Ayan, doon na siya. Hmm.
Ito yung mga pananim ko sa likod ng mga sili ko. Ito yung mga talong. Ayan, tignan nyo naman ang nangyari sa mga dahon. Halos parang nabubulok na. At ito yung mga sili ko. Ayan. Yung mga sili ko naman talagang walang mga worm yan. Hindi talaga sila kinakain. Hanggang dito yan sa kabila. Ayan, oh. Pero may bakod dyan. Yan, puro sili yan. Tapos, tignan nyo naman yung nangyari sa mga leaves ng aking talong. Halos parang nabubulok na, naninilaw na, nagkakaubos-ubos na sila at wala nang mga dahon. Mga bulaklak, wala na rin. At dito umano ang aking pag-iisip dahil sa naisip ko na bakit itong mga white worm lang na to ang kumakain lang dito sa mga talong ko. Ito, tignan nyo maigi, ayan oh. Sila lang yung mga kumakain dyan at sila lang yung kinakain ng mga leaves ng talong. At hindi ako nag-isip agad ng maigi kung bakit hindi kinakain ito yung mga sili. Palibasa, ang sili ay maraming dahon na. Bakit hindi nila kinakain? Yung doon ako nagduda kung bakit at doon lumawak ang aking kaisipan. At kumuha ako ng suka, tapos itong sili nga, dahil itong mga worm na to, takot kainin sila. Ayaw nilang kainin yung mga dahon ng sili. Kaya ang ginawa ko, kumuha ako ng sili, tapos sa suka, yun, binabad ko at nagsalin ako sa maliit na lagayan at kinuha ko yung mga worm na ito at doon ko nilagay sa suka na may sili.
Ayan o, oh. Hey guys, na, nasa lubog sila, nakalubog na sila. Diyan sila sa lubog. So, tatapon natin yung suka para makita natin kung ano yung nangyari sa kanila.
At talagang one hundred percent puksa silang lahat. Napuksa po natin ang mga worm. Ayan, ibubuhos natin dito sa kawali na medyo malaki at para kitang-kita kung ano yung nangyari sa mga worm na sumisira sa ating mga pananim sa pagkain sa kan-, ng mga dahon. Ayan, ayan sila, oh. Nababad sila sa suka. Kaya pinakamabisa talaga yan. Talagang legit talaga yan. Epektibo talaga ang paggamit ng suka na may sili na pang spray sa mga halaman natin na may kumakain ng mga worm. Kaya legit po talaga ito, legit po.